What's up mga gonggong? Ha! Kumusta na kayo dyan? Long time no see. At uh, dahil napakainit ngayon, ramdam ko kayo. Alam ko na napakainit, summer na summer sa Pilipinas. At syempre lalo na dito sa Middle East. Mga gonggong, ang temperature dito ngayon ay pumapalo na ng forty degrees. Okay. So konti na lang, eh, malapit na tayo sa bandang ilalim. <laughs> Yung pakiramdam. <laughs> Sobrang init dito guys, forty degrees. Ah, nagumpisa na talaga ang summer. So, grabe ang humidity, grabe yung buga ng hangin. Kung sa Pilipinas, eh, mainit ang buga ng electric fan. Dito, mainit ang buga ng hangin. <laughs> Napakatindi. <laughs> At tulad na sabi ko dati sa mga previous vlog natin, madaling paglabanan ng init kaysa sa lamig. Okay, so ngayon natin masusubukan yan. Kung mapapansin nyo, nakasando lang tayo ng puti. <laughs> Dahil yan lang naman ang panlaban dyan, sandong puti. Ika nga ay uh, nakasandong puti ang pogi. Pero mga gonggong, kahit pa nakasando ka, tagos ang hangin, mainit pa rin, para ka nasa loob ng microwave. <clears throat> At para maibsan ang init, syempre alam nyo na ang drill, alam nyo na ang gagawin nyo. Uminom lang kayo ng maraming tubig. Okay, maraming tubig. At uh, malamig na tubig as much as possible. Madaming yelo. Alam niyo mga gonggong, hindi, hindi, hindi healthy yan eh, yung nagyayelo, maraming yelo. Pero wala tayong magagawa dahil kapag sobrang init, kailangan talaga maibsan yung init ng katawan. So kailangan talaga ng yelo, halo-halo, ice cream, et cetera, et cetera. Okay, walang masama doon, pero wag yung sosobrahan. Eh dito naman sa Middle East, kapag mga ganyang, uh, pag ganito summer, uh, medyo okay-okay lang dahil uh, sa labas na talaga mainit, sa loob ng mga establishmento may mga A C naman lahat. <clears throat> Okay, sa mga nasa Pilipinas dyan, kung hindi kaya ng malamig na tubig, ang ire-recommend ko sa inyo mga gonggong, eh mag-ano kayo, Gatorade. Okay, Gatorade Blue. Yung Gatorade kasi mga gonggong, eh yan talaga yung ginagamit anti-dehydration. Okay, para hindi ka ma-dehydrate. Dahil ang katawan ng tao ay seventy percent made up, made up of water. Kaya ang Gatorade ay, ang epekto niyan ay twice ng uh, pag-inom ng tubig. Talagang ikikip ka niyang hydrated. Okay. Medyo may pre, may kamahalan nga lang ang Gatorade.
Pero worth it na bilhin at inumin pagka ganitong summer, okay? Tandaan nyo yan. <clears throat> Laging uminom ng tubig, magpalamig, sumilong sa ilalim ng puno. Iwasan nyo muna yung mga maiinit na pagkain. <laughs> Huwag muna kayo masyadong kumain ng pares. <laughs> Tsaka mainit na higupin. Pero hanga ako mga gonggong, no? Sa Pilipinas, okay, kahit alam natin na sobrang init, sobrang tindi ng humidity, okay, mahilig pa rin tayo sa mga maiinit na sabaw. Mga lomi, pares, yung mga pares overload na yan, paresan, lomi, goto, okay. Sa Batangas, iba yung goto eh. Ang goto doon, soup, yung parang hinihigop. Na, pero sa Maynila, ang alam ko ang goto parang uh, arroz caldo. So magkaiba yon. Pero sa Batangas, yun ang masarap higupin talaga, goto. Talagang uh, beef na beef yun. <clears throat> Lasang-lasa mong baka. Pero yun nga no, kahit mainit sa Pilipinas, may mahilig pa rin tayo sa mga higupin. Mga soup, yun talaga yung masasarap eh. Lalo na kapag umuulan. Pero pag ganitong summer, okay pa din. Tinatap, tinatapatan, sinasabayan lang natin ng electric fan. <clears throat> Pero yun nga guys, huwag muna kayo sa mga ganong pagkain dahil sobrang init. Marami daw ang nai-heat stroke. <clears throat> Mag-iingat kayo. Summer, as much possible, maligo kayo sa ilog, magbabad kayo ng tubig. Kung, mer kung medyo may budget, eh, pumunta kayo sa mga swimming pool, sa mga resort, o bumili kayo ng portable na swimming pool. <laughs> Magbabad kayo doon. Or, <clears throat> pwede naman, magbakasyon kayo sa probinsya, doon sa maraming puno, uh, madaming lilim. Pero ganun pa man, hindi mo talaga matatakasan yung summer. Pero huwag kayong mag-alala mga gonggong, no? Kahit sobrang init, sobrang summer, uh, Mayo na, pa parating na ang Mayo, ibig sabihin mag-uumpisa na ang rainy season sa Pilipinas. <clears throat> So may ibsan ang uh, paghihirap natin ngayong summer. Magtatag-ulan na. At uh, isa sa mga pinakapaborito kong ano yan, uh, panahon sa Pilipinas, tag-ulan. Yun nga lang, mahirap bumiyahe, pero maiibsan yung init. <clears throat> Matatapos ang summer. Okay. <clears throat> Pero hindi ko hindi ko talaga alam. Uh, ang uh, kahit pa matagal na tayo sa Pilipinas, minsan hindi pa rin ako sanay kapag uh, ganitong uh, sobrang init. Hindi ko pa rin talaga alam ang gagawin ko, hindi ko pa rin alam kung saan ako susuot minsan. Pero dati talaga nakatambay lang kami pag ganitong summer sa ilog.
Doon lang kami nagpapalipas na maghapon. <clears throat> At uh, pag ganitong summer guys, ang advantage lang is uh, maraming mga activities. Okay? <clears throat> Kapag uh, pag ganitong summer, madaming activities, madami kang magagawa, madami kang mapupuntahan, which is maganda. Unang-una, pwede kang, dati nung kabataan namin, pag ganitong summer, mahilig kami magpalipad uh, na saranggola. Kung tawagin sa amin nun, bulador. Magpagagawa ka ng saranggola, papaliparin mo. <clears throat> Pagka <clears throat> medyo natripan naman ng tropa, magpupunta uh, kami sa mga lupain ng kung kanino man. <laughs> Mag-aakyat kami ng buko, mangunguha kami ng buko. <clears throat> O kaya mangunguha kami ng dalandan, yung sintures kung tawagin. <laughs> Siyempre, hindi namin lupain yon, manghihingi lang kami. <laughs> A K A magnanakaw. <laughs> Ayun guys, yung mga daming ano, you know, ang advantage ng ganito summer, marami kang pwedeng puntahan. Yung nga lang, sobrang init. <clears throat> Ikaw na lang gagawa ng paraan para malibang mo yung summer. Okay, okay mga gunggong. Uh, padalawang salang na natin ito ng labahin. Ito na yata yung last. <laughs> Isasampay na natin to. At uh, natripan talaga nating mag uh, laba at magsampay ngayon. <laughs> Dahil, okay. Dahil alam nyo mga gunggong, may pupuntahan tayo. May pupuntahan tayo next week. Actually, may sorpresa ako sa inyo mga gunggong. May pupuntahan tayo next week. <sighs> Isa ito sa pinakamasayang uh, happiest place on earth, ika nga nila. <laughs> So, sa wakas, makakapasyal tayo ng uh, medyo malayo-layo. Matagal-tagal na rin bago ulit tayo yung naka, nakapag-travel. At uh, syempre excited na. Excited na kami ni Missus <clears throat> Maka, makapasyal ulit. At uh, dahil nga sobrang init, super summer na dito sa U A E, eh limitado na ang mga pwede natin puntahan dito sa lugar na to. Puro indoor na. Eh, ang mga indoor naman dito na mga pasyalan, mga gunggong, eh hindi naman ganun ka, hindi ganun ka masyado kaganda. <clears throat> Puro mga shopping malls, may mga indoor parks, pero okay lang din. Pero mas masarap talaga yung sa labas, sa labas ng bansa. So excited na kami. <clears throat> At excited na rin ako para may bahagi ko naman sa inyo. Bilang pasasalamat na rin sa pagsuporta nyo sa amin. <laughs> <clears throat> And uh, guys, na uh, namimiss ko yung uh, namiss ko bigla yung mga street foods sa Pilipinas, sa Asia. <clears throat> Uh, dahil nga sikat na sikat ngayon ang uh, street foods, ang uh, pares, lomi, goto, siomai. Bigla akong na-miss yung mga street foods. Uh, hindi lang yung uh, mga literal na isaw. Kung matatandaan niyo mga gonggong, no, sa Pilipinas meron sila nung parang kulay black na maliliit lang. Uh, hindi ko alam ang tawag doon eh. Parang uh, parte, parte yata ng baka yun na kulay black na ganito lang kaliit na barbecue na dinidip fry, kulay black. Ah, parang uh, kung tawagin yata yun, parang baga yata ng baka yun eh. Ang sarap nun guys, naalala ko. Yun talaga yung the best. Tsaka syempre, yung mga kikiam, fishball. <clears throat> Tanda ko noon, pag umuwi kami ng Pilipinas, may dinadaanan talaga kami na isang lugar uh, na nakaka na nagbebenta ng mga ganon. Ang dami mga isaw-isaw, mga street foods. So talagang bumababa kami sa kaya nagpa-park kami para lang doon. So this time, <clears throat> tingnan natin kung makakabalik tayo doon. At nakakamiss na yon. At uh, yun lang. Tapos na pagsasampay natin mga gunggong. Uh, medyo mababa na rin yung araw. So medyo naibsan ng konti yung init. Uh, dahil tagilid na yung araw, hindi na tirik na tirik. <clears throat> So okay na. At mga gunggong, bigla ako napansin habang nagsasampay tayo kanina, nagumpisa ng mamulaklak yung kalamansi namin dito. Guys, tingnan nyo, ang dami. Yung maliliit na yan, mga bulaklak yan, magiging uh, kalamansi yan uh, balang araw. Oh, eto hindi kalamansi yan guys. Pero ito oh, ang dami, ang dami ng bulaklak. At yun na nga, tinaniman pa ni Macy's ng <laughs> orange sa baba. <laughs> Oh, nagulat ako. Oh. Ang dami ng ang dami ng bulaklak na itong ano, uh, uh, kalamansi namin. Uh, bala, mga after two weeks siguro, mamumunga na yan. May magagamit na ulit kami. So dahil dyan sa kalamansi na yan mga gunggong, eh hindi na hindi na kami nabili ng uh, lemon. <laughs> Yan na lang yung ginagamit namin. So isa sa mga tipid tips number one yan ni MADGONG guys. Magtanim kayo ng kalamansi dito sa, sa Dubai dahil mahal ang lemon dito. <laughs> Siguro pagka medyo nakaluwag-luwag pa, bibili ako ng uh, bibili ako ng mga tawag dito, sibuyas tsaka bawang, itatanim ko na rin dito para may mini garden ako dito. <laughs> Oo oh, guys, seryoso. Kasi nga mahal dito ng mga ganun eh, ng mga sibuyas, bawang, okay, lemon, kalamansi. So bala ko magtatanim tayo niyan para may uh, small garden tayo dito. Hindi na natin kailangan bumili. <laughs> Sa sobrang katipiran mo, <laughs> nagtanim ka na lang. Hindi guys, seryoso, malaki matitipid mo sa ganyan.
Hindi lang dito, ah, may, may mga relatives ako na nasa ibang parte ng bansa na gano'n ang ginagawa, nagtatanim sila. Nagtatanim sila sa backyard nila para doon na lang sila, hindi na sila bumibili ng mga basic needs na ganyan sa mga kalam-, mga sibuyas, bawang, doon na lang na ina-harvest, pati mga talong, ah, kamatis. Malaking bagay yun guys. Kung maalala nyo sa bukid, ah, sa lugar na, sa lugar natin, sa probinsya, ganun, di ba, ganun naman tayo, di ba? Nagtatanim tayo sa backyard natin, malaki yung natitipid natin. And at the same time, fresh pa yung, ah, mga pagkain natin, nakakasigurado tayo na hindi siya frozen. Kasi pagdating dyan sa mga gulay-gulay na yan, alam naman natin, mabilis masira yan. So, kadalasan, lalo dito sa Middle East, sa Dubai, ah, karamihan dito, puro frozen. Mga ano, ah, frozen goods dito, mga gonggong, di nyo natatanong, kahit mga, ah, pork, ah, ah, mga baka, manok, puro frozen dito, bihira yung fresh dito. So, kung may access ka at kung may kakayahan ka na maka-access sa mga fresh foods, eh, napakalaking bagay nun. Hindi lang, ah, sa pagtitipid, para na rin sa kalusugan mo, okay? So, MADGONG tips yon, health tips yon. Magtanim ka <laughs> para makatipid ka. Oh, seryoso guys, i-try nyo yon. Ah, pagka ganitong medyo umedad na tayo, kailangan talaga health conscious ka na. So, as much as possible, kung may access ka sa fresh foods, doon ka nang lagi. Iwasan mo yung mga frozen dairy products, okay? At, ah, tulad nga ng sabi ko, mga gunggong, <laughs> lagi kayong, ah, inom ng tubig or as much possible. Kung may access kayo sa Gatorade, mag-Gatorade kayo. Akala nyo, tinotalk shit ko kayo, bumibili talaga ako nito pag ganitong summer. Dahil hindi nyo, <clears throat> hindi nyo tatanong, kanina tinapos na natin ang ating thirty days fitness challenge. Tapos na tayo mag-gym. Ah, at syempre, magiging, ah, honest tayo sa inyo, hindi natin natapos dire-diretso yung thirty days. Nagkaroon ng interval dahil nga bumagyo, nawalan tayo ng access sa gym, hindi tayo makatakbo sa labas. Baha yung kalsada, ngayon na lang ulit nakarecover. Pero tinuloy pa rin natin. Nag-gym tayo ngayon, nakatapos tayo ng three kilometers. Tapos naglaba tayo at nagsampay. So consider as ano na siguro to. <laughs> Consider as workout na siguro to. Ah, ayun nga. And uh, mga gonggong, kapag ganitong summer dito sa U A E, sa Dubai, guys, pag nags-, naglaba ka, nagsampay ka, kita nyo to, sinampay natin na to. After one and a half hour or before two hours, tuyo na lagat na, na lahat to. Pwede nang plantsahin na rekta. <laughs> Yun ang kagandahan pag ganitong summer. Hindi ka maubusan ng damit, ang bilis mo tuyo. Ah, yun lang. Ah, salamat sa pagsama niyo sa akin sa paglalaba, pagsampay. <laughs> Salamat sa suporta. Okay, Mamba out, peace out, stay safe. See you next time.